Doon hindi nag-function. No, nag-function sila pero hindi ko bet yung quality. So I plan to return that in three days. Hello! Good evening! Good evening. This is MashAng Galing, nagbabalik. Lungkot ako. Remember na nag-unbox ako dati ng mga items Ito yun, no? na nabili ko sa Noon. All good. Pero hindi ako satisfied sa two items. Two items doon hindi nag-function. No, nag-function sila pero hindi ko bet yung quality. So I plan to return that in three days.
I will return this items. Friend, this is more. No receipt?
Can I get
Huh? You will give me? Ah, okay, sir. I will come or I'll wait you here. I'll wait you here?
Yeah, just uh, one minute.
Okay, sir. Thank you. <laughs> I returned my items. Doon para kunin ang aking return. Andun sila. I'm just waiting for them to give me a receipt na na-receive nila yung aking returns. Yes, habang nantay ko, pagmasdan natin ang ating Christmas tree. This is the returns receipt. Sinoli ko kasi hindi gumagana yung aking lapel. So, yan. Nirefund ko muna for the meantime. Babalik nila sa akin in two days time. Okay?
Ganun, ang malas ko talaga pag mga online shopping. Ang malas ko, laging merong sablay, laging merong hindi gumagana, laging merong defective. Ay, malas talaga ako, pero bakit ang adik-adik kong mag-online shop? Pero sana, tips, tips, tips ko. Kung mahilig kang mag-shopping, online shopping, mag-window shop ka na lang. Or better, go directly to the store. Kasi doon mo makikita kung yung item ba ay defective or hindi. Kasi pag online shopping, nakikita mo lang siya maganda sa picture, pero sa personal hindi. Maganda sa picture, sa personal hindi. Ganun. Binalik ko yun. Binalik ko yung mini L E D ring light ko kasi maganda siya. Kaso lang parang yung switch niya hindi gumana, remember? And yung aking lapel, sinoli ko yun kasi maingay. Hindi maganda yung pagkaka-feed ng voice. Parang maingay siya. And, ayun, ni-refund na lang nila sa account ko. That's why, um, I'm planning to order again in two weeks time. So, eto, di natin to nagamit noon. So, today, we're going to use it. So, we have to shake, shake, shake. Ito nga pala ang liquid eyeliner ni Elizabeth Helen. Ayan. Gusto kasi maging maganda yung mata ko. Kasi pag gusto mong maging attractive ang eyes, you have to put some makeup around your eyes para mas mabuhay siya. So, let's try this. Kung ano, kung may pagbabago ba sa ating mga mata. Kung ilalagay ko to. Diba? O, nakangiti siya, diba? Ngiti-ngiti siya. Ayan, shake-shake muna natin.
Ayoko kasi, eto maganda siya kasi pag nilagay mo, nagda-dry siya agad. Hindi katulad ng pag-angat mo na ganyan dumidikit. So, lagay tayo. Lagay. Ang paglalagay is from here. O, diba? Hindi ako expert, pero ang ganda ng pagkakalagay ko. Yung iba, check dito, check line, check line dyan. Pero ako straight na ganyan. Para mabuka naman yung mata kong singkit. May lahi kasi kaming Japanese. Pero hindi ako ganun kaputian. So, sana sinabi mo. Alam mo, matagal ko na talagang mag- bet maglagay ng ganyan ganito. Kasi dito sa lugar na pinag-stayan ko, ang dami ko nakita mga Arabic girls. Ang ganda ng mga mata nila. Parang doon na lang nila, kasi covered, usually covered yung face nila. So, ang ginagawa nila, para ma-emphasize ang beauty, dinadaan sa makeup. Ang ganda ng mga makeup nila. Ang kakapal bakla, parang mga ten years. ten years bago maalis ang makeup nila. Pero ako hindi ako fan mag, mag-makeup, makeup. Wala lang, natutuwa lang ako sa kanila. Sabi ko sa iba kasi mukha ko pag nag-makeup ako, para akong multo. So, hindi na. Pag mga occasions na lang. Mga siguro sa, sa mula noon hanggang ngayon, parang mga five times pa lang ako naayusan ng mga professional makeup artist. Pag mga ano na, mga regular days lang, at saka hindi naman ganun kabonggang mga um, event, ako na lang. Marunong din naman ako kung, kung alam mo yung mag-focus ako, tsaka siseryosohin ko yung pag-makeup. Okay naman. Yun nga lang yung mga gamit ko, hindi siya ganun kaganda. Sway-sway lang. Yung mga normal lang, na pang normal na tao na katulad ko. So, yan. Bilangin natin. Parang bilis siya matuyo. Ayan. Gumaganda ang ating mga mata pag meron tayong mga ganyan. Hindi ko na siya lalagyan dito. Lalagyan ko na lang siya ng aking favorite na eyebrow pencil. So, lagyan natin sa ibaba. Tignan natin kung magiging malaki ang aking mga mata. Mas buhay. Inaantok na kasi ako, guys. Inaantok na ako. Eh, marami pa akong kailangan gawin. Eh, habang nagpapahinga, naisip kong i-try tong aking nabiling liquid eyeliner ni Ate Elizabeth Helen. Okay naman siya. Hindi ko alam kung waterproof to. Hindi naman nilagay. Hindi naman nilagay, nakalagay. Pero I think okay siya. Kasi usually, pag dati nung wala pa ako, di ba nasasabi ko sa mga makeup sessions ko dati na gusto kong bumili ng liquid eyeliner. Dahil wala ako, ginagamit ko to. Ang nangyayari, pag ito yung nilalagay ko dito, pag pinagpawisan na ako, dumidikit hanggang dito. Naging tatlo, apat yung mata ko. Eyelids ko, dumadami. Eyelids ba? Mali. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Yung makeup ko dito, kasi yung talukap ko hindi siya ganun kakapal. Wala akong talukap, natatakpan. Ang nipis. Ayan na ang ating mga mata.
Buhay na buhay ang mukha ni Mashang. Buhay na buhay ang mata. Bet ko pa siyang lagyan ng, alam mo yun, yung kini-curl-curl. Kasi lang, na-misplace ko yung aking mascara. Kasi, naglinis ako ng aking mga makeup kene-kene dati. Anyway, ito. Ito ang aking product revelation. Kung ano ba, maganda ba o hindi. Ang kinalabasan ni Elizabeth Helen Liquid Eyeliner. So far, so good. Bet ko siya. Presyo niya is kayang-kaya ng bulsa. Pwede nang hindi kumain ng merienda. Magagamit mo na ng isang buwan kung hindi ka naman mahilig mag-makeup. Ako kasi, um, pag bet ko lang. Pag feeling ko maganda ako, pagkagising ko naglalagay ako. Pero, pag feeling ko ang pangit-pangit ko, dead man na, wala na rin ligo-ligo. Brush na lang. Joke time! Okay, that's
So, on my left side, I am using the ring light. Yes, ito siya. Ito yung ring light naman na isa na mayroon siyang cellphone holder. Hindi ko pa na-set up to kasi meron ako niyan yung dati pa. So, yan siya ngayon. Ginagamit ko na ngayon at gagamitin ko na. Wala kasi akong time dati na gamitin. So, ngayon lang ako nagkaroon ng time para book, para gamitin lahat ng napamili ko. Nung time na yun, in-unbox lang natin what's inside the box and what are the items that I bought from Noon. And now, I'm trying to use them one by one. And so far, so good. Lahat ng naiwan gumagana. The first one is this one, second one is this, and the other is nothing to worry. They are just display. At saka yung, sa, yung mini octopus holder ko, ginamit ko na yun nung tour ko sa Fujairah, Fujairah Ras Al Khaimah. Nag-weekend getaway kami. So far, so good siya. Nagamit ko siya ng bongga. At ano pa ba yung mga iba kong nabili? Gumagana silang lahat. Yung dalawa lang talaga yung hindi. Ito favorite ko na dahil wala na yung, uh, mini ring light ko. Ito na lang yung gagamitin ko. Set up ko bukas pag nag-film ako ulit ng isa pang video. So, that's it for now.
Changling, Mama Chup Chup. Bye!